Dapat ang Pangulo ay nasa, nasa tama rin isipan. At kung ikaw ay lulong sa droga, ang ibig sabihin, ikaw ay may karamdaman sa iyong isipan, at dahil ikaw ay may karamdaman sa iyong isipan, hindi ka nararapat manungkulan dito sa ating pamahalaan. Marcos resign! Napasalamat po ako at nabigyan ako ng pagkakataon na makapagsalita rito. Bago po ang lahat, nais kong ipaalam sa inyo na kasama ko ang ating mga kababayan na taga-lungsod ng Muntinlupa. Palakpakan po natin sila. Kami po sa Muntinlupa ay naniniwala na ang labang ito ay laban ng isang tama at mali. Laban ng isang malinis at madumi. Marami po ang nagsasabi Yes! Yes! Sinasabi po, sinasabi po ng ating saligang batas, ang Pangulo ay hindi lamang malusog sa pangangatawan. Dapat ang Pangulo ay nasa, nasa tama rin isipan. At kung ikaw ay lulong sa droga, ang ibig sabihin, ikaw ay may karamdaman sa iyong isipan, at dahil ikaw ay may karamdaman sa iyong isipan, hindi ka nararapat manungkulan dito sa ating pamahalaan. Alam niyo sa batas, mabuhay kayo! Mabuhay! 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 Mabuhay ang ating mga rider! Mabuhay ang ating mga rider!
Marcos resign! Marcos resign! Yun pong revelasyon ni Senator Imee Marcos ay tinitingnan ko na parang isang hydrogen bomb. Talaga pong sobrang pasabog. Pero tingnan po natin sa legal, ano po? Meron po sa remedial law na tinatawag na Declaration Against Interest. At dahil si Senator Imee Marcos ay nakakatandang kapatid ni Bongbong Marcos, meron siyang interes na pangalagaan ang kanilang pangalan, ang kanilang reputasyon, ang kanilang background, at ang kanilang kalusugan. Kaya bilang nakakatandang kapatid, yung sinabi niya na ang kanyang kapatid ay lulong sa droga, ang tawag po natin doon sa remedial law ay declaration against interest, at dyan ay maaaring maging ebidensya laban sa kanya. Sapagkat yan po ang sinasabi ng batas. Dito po, sa pangyayaring ito, tayo mga kaibigan ay nakikita na tanaw na tanaw na natin ang tagumpay at tayo ay hindi dapat tumigil. Alam niyo po ba na ngayon lang ay nakarating sa akin ang isang mensahe na ang Speaker of the House ay nag-resign na. Ganyan po, kapag ka ang barko ay palubog na, talagang magtatalo na, magtatalo na, at magtatalo na na ang mga nakasakay rito. So, mga kababayan, ang ating ipinaglalaban na matagal na ay nakikita na natin ang tagumpay. Huwag po tayong titigil habang hindi natin nalulubog ang ating tagumpay para sa tunay na pagbabago at kaunlaran ng bawat pamilyang Pilipino. Mga kababayan ko, sa pagnanakaw nila sa flood control, hindi lamang kinabukasan ng ating mga anak ang kanilang ninakaw. Ninakaw na nila sa atin ang ating dangal na makapamuhay ng isang pangkaraniwang tao. Narito po ang aking mga kababayan sa lungsod ng Muntinlupa at karamihan sa kanila ay nabibilang sa maralitang tagalungsod ng Muntinlupa na hanggang ngayon ay hindi nabibigyan ng tamang pagtingin ng ating pamahalaan.
So mga kababayan ko, akin pong isinasamo sa inyo, ang panahon ito kailanman ay hindi na natin dapat palagpasin. Sapagkat ang panahon ito ay panahon na ng tunay na pagbabago para sa ating mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Ganon din po sa ating mga kasamahang pulis. Narito, nagpapasalamat kami sa inyo at kami ay inyong binabantayan, pinoprotektahan. Sa Malacanang, nakita ko po sa Facebook, napapaikutan na ng barikada. Alam niyo po ba, nakita ko na yan. Napanood ko na yan noong nineteen eighty-six. Ang Malacanang ay punong-puno ng barikada. Alam niyo kung bakit? Sapagkat kaya punong-puno ng barikada yan, para hindi makatakas yung nasa loob. So mga kababayan ko, ako po ay hindi na magpapakahaba ng aking sasabihin. Ang gusto ko lang ay ating sabay-sabay sasabihin. Ito po, tatlong beses, papangunahan ko kayo, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Maraming salamat po para sa tunay na pagbabago at kaunlaran ng mamamayang Pilipino. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Maraming salamat, Attorney Garin. Attorney Garin po yun ha. Hindi po siya pariente ni Janette Garin. Ito po ang matino na Garin. Mga kababayan, ano po ang gagawin natin pag hindi mag-resign si Marcos? Sabay-sabay, Brother Oliver. Pag hindi siya mag-resign, ang sagot ng taong bayan, arestuhin, ikulong, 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 arestuhin, ikulong.
Yan po ang nararapat na patutunan.